Ginawa nga ito ng mga Warriors player kay Jordan Poole bago sila mag-harap sa laban. Well, mga idol, ngayon kasi ang pagbabalik ni Jordan Poole dito nga sa Warriors matapos ng kanyang trade. Matapos nga siyang ma-ship out dito sa Warriors, mga idol. Ay ngayon nga ang reunion na neto ni JP pati na rin ang kanyang mga former teammates na sila Stephen Curry, Kevon Looney, Klay Thompson at Gary Payton II. At ito nga, mga idol, ang kanilang ginawa bago sila magharap. And then, mga idol, dagdag pa nga ni Steve Kerr na excited na nga daw siyang makita makaharap muli itong si Jordan Poole at in-expect niya nga daw na suportahan ng Warriors fans or bigyan ng cheer itong si Jordan Poole sa kanyang pagbabalik. Nang dahil nga daw, mga idol, sa malaking tulong ni Jordan Poole sa team nga ng Golden State Warriors at sa kanilang championship run. Sabi niya, "I look at Jordan as a huge success story." Pero hindi niya nga daw gusto kung paano natapos ang relationship ni Jordan Poole pati na rin ng Golden State Warriors. So mukhang ang love pa nga rin ng mga players, ng mga coaches, itong si JP, mga idol, kahit hindi nga maganda ang naging pagtatapos ng relationship ni JP pati na rin ng organisasyon ng Warriors.